Hey Cravers! Welcome back to The Cravings. Today, we are cooking a classic comfort food, Nilagang Baboy. Simple, hearty, and perfect for rainy days or cozy family meals. Para sa mga sangkap, kailangan natin ng dalawang maliit na onions, five to six cloves garlic, ginger, whole peppercorn, laurel, patis o asin. one kilogram pork, five pieces bananas, eight pieces medium potatoes, one stalk onion leek, and a bunch of pechay. Simulan na natin ang pagluluto. Sa kumukulong tubig, ilagay ang mga nahiwang luya, yung dalawang nahiwang sibuyas, anim na pirasong bawang na hinati sa dalawa, takpan at pakuluan ng mga limang minuto para lumabas ang kanilang lasa at aroma sa sabaw. After five minutes, ilagay na natin ang karne ng baboy at hayaan muna itong kumulo ng hindi nakatakip para lumabas ang natural na lasa ng meat. Kapag kumukulo na, tanggalin natin yung mga bula o scum na lumalabas sa ibabaw ng sabaw. Ginagawa natin to para malinis at klaro ang sabaw at syempre para mas masarap ang nilagang baboy natin. Kapag malinaw na ang sabaw, takpan na natin ang kaldero at palambutin ang baboy sa loob ng mga forty-five minutes hanggang isang oras. Hayaan lang natin siyang mag-simmer para lumabas ng husto ang lasa ng karne sa sabaw. After fifteen minutes of simmering, maglagay tayo ng pamintang buo at dahon ng laurel para mas lumasa at bumango ang sabaw. Hayaan natin kumulo ulit para lumabas ang natural na aroma ng mga spices. Maglagay na tayo ng patis para mas lumasa ang sabaw. Mas maganda ang patis kaysa asin dahil nagbibigay ito ng natural na umami flavor. Kaya hindi na kailangan ng mga artificial na pampalasa, sarap na galing mismo sa natural na sangkap ang lalabas. Pagkatapos ilagay ang patis at haluin ng kaunti, ngayon naman ilagay na natin ang patatas. Hayaan natin itong maluto hanggang lumambot para mas lumapot at mas sumarap pa ang sabaw ng nilagang baboy.
Kasunod ng patatas, ilagay na rin natin ang saging na saba. Magbigay ito ng natural na tamis na perfect na pambalance sa alat ng patis at sa linamnam ng karne. Hayaan lang itong maluto hanggang sa medyo lumambot. Habang niluluto pa ang patatas at saging na saba, hayaan muna natin silang kumulo ng ilang minuto para mas lumambot at maglabas ng tamis sa sabaw. Makikita mo unti-unting nagkakakulay at bumabango ang nilaga. Ngayon, time to add the green vegetables. Ilagay na natin ang onion leeks at pechay. Sila ang magbibigay ng fresh at vibrant flavor sa ating nilaga. Haluin ng dahan-dahan at huwag nang takpan para manatiling crispy at green ang ating mga gulay. In just a few seconds, luto na ang ating nilagang baboy. Ang bango, ang sarap at siguradong pampainit ng katawan. Ready to serve na. Perfect kasama ng kanin at isang mangkok ng sabaw. Salamat sa pagsama sa pagluluto ng nilagang baboy. Kung nagustuhan mo ito, like, share, and subscribe para mas marami pang lutong bahay recipes. Ito ang The Cravings kung saan bawat putahe siguradong swak sa panlasa. See you next time!